Nakakaapekto sa bahagi ng Visayas at Mindanao ang trough ng minomonitor na low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa Weather Bureau, mababa ang posibilidad na ito ay maging isang bagyo sa mga susunod na twenty-four oras. Habang ang easterlies naman ay nagdudulot ng pag-ulan sa bahagi ng Luzon at ilang bahagi ng Visayas. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na ang trough ng binabantayang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility ay nagdudulot ng pag-ulan sa silangang bahagi ng Visayas at Mindanao. As of five A M kaninang umaga ay huli itong namataan sa five hundred forty kilometers east ng Hinatuan, Surigao del Sur. Ayon sa PAGASA, mababa naman ang posibilidad na maging bagyo ito sa loob ng twenty-four oras. Asahan naman ang maulang panahon sa bahagi ng Luzon at Visayas, partikular sa Aurora at Quezon na dala ng umiiral na easterlies. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwatang temperatura sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius at nasa fifty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwatang temperatura sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius at nasa eighty percent ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-two to twenty-nine degrees Celsius ang agwatang temperatura at fifty percent ang tsansang uulan. twenty-five to thirty-one degrees Celsius naman ang magiging agwatang temperatura sa Davao City bukas at thirty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius ang agwatang temperatura at fifty percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-four to thirty degrees Celsius ang inaasahang magiging agwatang temperatura sa Zamboanga City bukas at sixty percent ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-two to thirty degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa eighty percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng seventeen to twenty-four degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa ninety percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five forty-five ng umaga at lumubog ng alas sais ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.